Ako nang gusto ko, kasama ko naman si Mama. Madaming pera.
<laughs> Madami ka daw pira, ma.
<laughs> Ay, saan galing ang pera ko?
Yun, ano, one
Oh.
Saan?
thousand.
Saan galing?
Saan?
Kay Kuya.
<laughs>
<laughs> Bigyan mo kay Jurel.
Naman pala rin, ma? Ha?
Ah, kay Jurel naman tong madami. Ah. Ay, kay Jurel tong madami. Sige, yan. Okay, inaano ni Aling Maliit, oh.
Yan. Bibiro lang ako.
Ah, ah, bigyan mo si... Uh, bigyan mo si Jurel, bigyan mo.
Oh, bigyan mo si Jurel.
Dali na.
Bigyan mo na. Ba't naiyak sa Aling Maliit doon? Sakma! Sakma!
<laughs> Iyak ang dalawa.
Sakma! Psst!
<laughs>
Guys, naiyak sa Aling Maliit. Oh, bakit man naiyak sa Aling Maliit, ma?
Ay, gusto sumama. Ay, madami akong bit-bit.
Saan, saan ka pumunta?
Pupuntang bayan, bibili ko yung pinabirthday mo sa akin.
Ah, ah, bibili ka sa bayan.
<laughs>
Guys, mamalengke daw siya, oh, yan, oh.
Ah.
Kahapon sa flower bouquet na binigay namin. Tayo, si Aling Maliit naiyak.
Ah.
Pag una pasamahin kasi yaan, wag papasamahin sa bayan na.
Hindi na.
Wag pasamahin sa Aling Maliit sa bayan.
Busa, huwag ka sumama.
Maglalaga, gusto niyo yung saging.
Oh, saging guys. Sino may gustong saging? Yan.
Ha?
Comment kayo kung may gusto.
Maglalaga ako.
Ang ganda.
Huwag na daw.
Daming saging, oh.
Usahin ka nga lang.
Pero sa Aling Maliit, ba't naiyak doon?
Ano?
Doon na aray ka, itim-itim.
Aling Maliit! Ah, naiyak siya doon. Sa ano, naiyak siya. Yun, yun. Aling Maliit!
Aba?
Naiyak pa, oh, tay!
Aba?
Tay, naiyak pa!
Iyak na agad eh. Kala mo, ginagalaw lang.
Ba't ka naiyak?
Aba?
Isak mo nga, isak mo kasama ka, hindi?
Hindi.
O, ba't yan? <laughs> Ang mukha ay tamang ilong.
Dali na!
<laughs> Si Aling Maliit, naiyak pa rin, ma. Ma.
Ano tabi?
Pinaiyak mo, wala akong ginagawa dito, ha. Sakma, pinaiyak ko hindi. Ay, na, bilis na, tara na, bilis na, tara na. Bilis na. Magbihis ka na, kasama ka ng mama sa bayan. <laughs> Iyak na eh.
Tara, tayo liligo.
Bilis na, sasama ka ng tatay. O ay, ayaw pa.
Ayan. Tara!
Aling Maliit, bilisan mo na.
Ano na lang kaya?
Tay, naiyak pa din, tay.
Bahala yan, iwanan namin yung galaw.
Iwanan nyo na, iwanan nyo na yan. Huwag na pasamahin yan, tsaka sakmo, oh. Sakmo, ikaw na lang sumama, bilis.
Tama ko kasama
Sakmo, ikaw na lang sumama. <laughs> Tama itsura ay, mga ay ay. Kapag hindi kasama sa bayan, ganyan itsura nila, oh. Iyak pa din, ma. Iyak na ng iyak sa Aling Maliit, ma. Ma, sa Aling Maliit, ma.
Yes.
Eh, ba't naiyak pa din, oh. Tama, oh. Dulala pa rin, oh. Huwag ka na umiyak, Aling Maliit. Kasama ka naman, eh. Iyak ba, eh? Laging gustong sumama, oh. Tama itsura, guys. Ay, Aling Maliit.
Aray, ayaw nina, ayaw nyo gatong suotin.
Naiyak talaga siya, oh.
Ibigay nyo na kay ninyo.
Ma, sure ka kasama sa Aling Maliit, ma?
Ano ba yan?
Ma, sure ka kasama sa Aling Maliit?
Oo, sasama ko yan.
Ba't mo isasama?
Mama!
Bibili daw siya, may bibili daw siyang pruta.
Ano bibilin mo, Aling Maliit? Naiyak pa ulit, ma, oh. Naiyak pa din, oh. Kasama na nga.
Kasama sa Aling Maliit na uulan, oh. Huwag kang sumama, Aling Maliit, at uulan.
Pambayad na lang
Tama, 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 tama. Ah, ah, tama na nga hampas, guys, oh. Gusto lagi kasama ng mama, iyakin naman.
Yun eh.
Ah, ano, anong bibilin mo, Aling Maliit?
Anong bibilin mo daw? Sabi ni Kuya, dali na.
Ano bibilin mo, bilis? Ano bibilin mo? Ayaw mamansin, guys. Huwag mo kayo isama, ma. Ayaw mamansin, eh. <laughs> Huwag isama, ma.
Ah, ang dilim ng ulan.
Oh, wag isama, madilim daw ang ulan, oh. Wag isasama.
Ano mo na daw bibilin mo?
<laughs> Kawawa. Ah. <laughs>
Maganda ako kaya, kaya kasama ko sa bayan. Hindi naman ako naiyak.
Ay, hindi daw siya naiyak, oh. Bakit kasi sama sa bayan, Aling Maliit?
Bibili ako ng grape.
Ano pa?
Ano, apple.
Ano pa?
Ayun lang.
Maniwala sa'yo. Tapos pagdating mamaya, marami kang bibili, binili.
<laughs>
Titingnan natin mamaya, ha? Ha?
Aba.
Naambon, oh. Feeling ko hindi talaga sa Aling Maliit gusto isama ng ano.
Hmm. <laughs> Pinaulan.
Gusto, gusto isama.
Oo, oh, wag!
Tamo, ay, tamo, ay, may pulbo pa. <laughs> Ay, oh, tamo.
Wala, motor.
<laughs> Ito na itsura.
Binalsa rin yun.
Ang, ang anong puti ng mukha. <laughs> Kamukha ni ano.
Kuya, Glenn.
<laughs> Hindi ata kasama talaga sa Aling Maliit mo.
Isa.
<laughs>
At naulan, oh, naambo na, oh. Lakas at pakinggan nyo, oh.
Papaluin kita.
Ay, lumakas.
Oh, nalakas. Kaya kain dalawa ng tatay, baka magkasakit, ma.
<laughs>
Ne.
Hawakan ko na lang, hawakan ko, ma. Mahawakan, hawakan ko.
Ah! Eh.
Mahawakan ko, alis na, alis na, alis na, alis na, bilis, alis na.
Huwag mo ito ng
<laughs> Iyak na ka naman kanina.
Akala hindi kasama.
<laughs> Kaya nga.
Ako nang gusto ko, kasama ko naman si mama. Madaming pera.
Ayan, kahoy ko kita.
<laughs> Madami ka daw pira, ma.
<laughs> Ay, saan galing ang pera ko?
Wala, mga
Yun, ano, one
Oh.
Saan?
thousand.
Saan galing?
Saan?
Kay kuya.
<laughs>
<laughs> Saan mo nakita? Saan mo nakita?
Ano, doon, sa video.
Oh, sa video daw. <laughs> Oh, alis na! Bilis na! Alis na! Alis na! Alis na! Mag-isama sa Aling Maliit. Mag-isama, mag-isama.
Ito mga bas, Glenn, isa.
<laughs> Akin na, ma. Oh.
Mababaro ka sa
Mama, alis na! Alis na! Alis na! <laughs> Gusto lagi kasama sa mama eh. Uh.
Para ano? Mabili mang ano?
Uba.
Ubas, ubas. Bibili ka na lang ng mama, oh. Bili mo na lang, bili mo na lang.
Anong bibili ko sa'yo? Lemon.
Lemon lang, ma.
Tsaka,
Masakit na lemon ako eh. Lemon lang, yun lang.
salabat, hindi na.
Lemon lang, tatlo singkwenta. Mura lang naman yun, tatlo fifty.
Maya-maya nambong
Hindi na ha.
Oh, nag-aasar naman, nag-aasar naman, nag-aasar.
Ayun ba?
Mag-isama, ma! Mag-isasama yan, nag-aasar, ma!
Nakasar mo si kuya mo.
<laughs> Ay, nag-aasar, ah. Wait lang. Pag nang-asar, di... <laughs> ano natin yan, oh.
Nambong pa naman nun.
Wala na.
Pag nang-asar, sige, sige, pag nang-asar, pag nang-asar. Sige, pag nang-asar, oh.
Pero akong bagtong
Ay, ano, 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 ano? Huwag huwag isasama, bilis na! Huwag ko isasama yan. Bye, Aling Maliit. Titingnan ko pala kung anong binili nyo.
After four hours.
Sa Aling Maliit. Aling Maliit!
Akin na tuta. Parto ka raw!
Parito ka, bilis.
Bunso! Parto ka raw!
Anong binili mo? Anong binili mo? Ba't ka sumama sa bahay wala ka nang binili? Saan binili tayo? Ah, bumili ng bigas ng tatay mo. Anong binili niyo?
Bigas pa kayo.
Ano to?
Basket upuan.
Oh, basket, upuan.
Talong.
Hello, ano pa? Binili niyo? Bumili. Aling Maliit, pa rito ka. Ay, akin tayo, akin to, tiga.
Sila sa mama.
Tayo, akin ta.
Ano?
Itong ubas.
Bakit?
Parito ka, Aling Maliit. Anong binili mo?
Grape.
Nasaan ang iba mong binili?
Wala! Nandun.
Nasaan?
Doon, Jelly eh.
Kala ko marami kang bibilin kaya ka sumama, diga.
Wala.
O ba't ka pa sumama?
Kinain ko. Wala.
Ba't ka pa sumama? Pingi akong grapes. Pingin grapes.
Ala.
Hindi yan kuya.
Damot-damot mo.
Maglin ba?
Dalawa.
Sabi.
Dalawa lang ah.
Mm-mm.
Doon sa kasi ako ng mama, kaya sinama ko.
Ay, sinama daw siya guys. Oh. Wala naman binili. <laughs> Bungi naman ah! <laughs>
Mama ko sa bayan kasi nandun na mama.
Oo nga, sumama ka nga. Ay, na...
Doon marami yung pera.
Ah.
Yung bigay mo kahapon.
Sa... Oo oh, ngayon nga, bigay ko kahapon.
Ayun nga. Tapos humingi ako.
Magkano ang hiningi mo?
Ano? one thousand.
Nasaan ang one thousand mo?
Wala.
Ah, pating...
Binili ko dyan eh.
Patingin mo na ng ngipin. <laughs> Nandito na daw ang mama, oh. Si Aling Maliit, di sinundo ang mama. Aling Maliit, sunduin mo ang mama pa rito kabilis. Ay, ang lakas! Grabe! Napakalakas naman ang mama namin. Napaka... Aka naman, babae. Diyos ko po. Ano yung binili ko?
Eh, abay lahat yan sa bahay.
Daming binili ng mama. Si Aling Maliit pa, hindi ka tinulungan. Huwag mo bibigyan ng pera, ina. Ha? Ha?
Natin bibigyan ng pera.
Aling Maliit, hindi ka bibigyan naman ng pera. Sa patay ka. Isak mo lang daw.
Bumili akong basket para para
Hindi mo daw sinundo ang mama. Hindi ka daw bibigyan ng pera ng mama. Isak mo lang daw. Binigyan ng binigyan one hundred. Sakmo, di ka binigyan one hundred? Oh, <laughs> kawawa. Walang one hundred.
Ay, binili ko lahat sa bahay, oh.
Ay, nako. Ama.
Hindi maano ang iyong binigay sa akin. Sa bahay.
Tayo binili. Buksan nga. Ay, Maliit, buksan mo pinamili, please. Buksan mo, pa rito ka.
Aga! Bili din kaming upuan.
Ay, ay. Lakas, lakas, lakas. Nasaan na pinamili nyo? Ito, ito.
Ayun.
Buksan mo nga kung ano pinamili ng mga ano, batutang ito.
Tinapay.
Buksan ko nga to.
Tinapay ni Aling Maliit. Daming tinapay ah.
Dalawa.
Dalandan. Ano yan ah?
Tang.
Yan, yan ang bagay sa'yo, dalandan.
Kaya nga. Ano tawag dito?
Ano? Ano?
Tutang noon.
Sutangkol.
Sorry, galing, galing.
Mama.
Tinapay.
Yun, are.
Tinapay din.
Ito.
Hot dog.
Na, <laughs>
Chicken dog. Ano pa? Ay, ah, kan, ah, pamimigay ito.
Akin.
Jurel up! Jurel! Jurel! Kanino ga to? Kala kay Jurel to.
Isa!
Ano yan, tayo?
Kala kay Jurel to.
Wala ako.
Ah.
Jurel ah! Jolly Ace, Jurel.
Ano ga? Sasapakin kita. Sige,
Jurel ah! Sige, sige. Bato, bato. Jurel ah! Bilis ah. Jolly Ace.
Doon, nalapit ko
<laughs> Lalapit si Jurel ah.
Oh,
Bilis na. Ah, dito ka bilis.
ayos naman pala rin, ma.
Alam, bigyan mo kay Jorel.
Ha?
Ah, kay Jurel naman tong madami. Ah. <laughs> Ay, kay Jurel tong madami. Sige, yan. Okay, inaano ni Aling Maliit oh.
Bibiro lang ako.
Ah, ah, bigyan mo si, ah, bigyan mo si Jurel, bigyan mo.
Oh, bigyan mo si Jorel.
Dali na.
Bigyan mo na, arting-arte. Ay, hindi naman may... <laughs> Yan! Yan, nagalit na si Aling Maliit, guys.
Jorel, Jelly eh.
Huwag na natin bi- Be, ah, Jelly Ace, be. Ayan, meron si Jurel, Jelly Ace.
Kuya, go. Alis eh.
Ano to?
Ay, pabibi, tatay.
Mga mega, mga pansit canton.
Hmm, dala, dala, doon sa mama, dali.
Bilis.
Dala.
What's this? May asukal pa.
Mananabog yun, ma. Hindi nilagay sa plastic yun.
Yan, plastic.
Gab.
Ate, di yung chips eh.
Babies dyan. Ito, kakain ako tinapay. Yan. Si Aling Maliit na. Nagtampo na naman.
Ana, di na, basta sarap.
Ma, nagtampo na naman si Aling Maliit.
Niloko mo na naman eh.
Aling Maliit, wag ka nang umiyak dyan.
Thank you sa nagsosupport sa amin.
Thank you guys sa support you guys. Don't Yes, don't forget to like, share, and subscribe.
Sana huwag kayong manawa.
Para makita nyo umiyak si Aling Maliit. Aling Maliit. Charan! <laughs> La, para ng ilong. Ay, walang ilong. <laughs>